Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Busy ang mga Aries sa araw na ito at ang inyong focus ay nasa isyong personal. Ngayong araw, maganda ang impluwensya ng buwan sa iyong communication sector. Mananatili ito dito sa loob ng 2 araw. At dahil dito, ikaw ay magkaroon ng kalinawan sa iyong mga pananalita, mahilig ka ngayong magbahagi ng iyong mga ideya at matuto ng mga bago sa iyo. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang proyekto. Ngayong araw, nasa pangmatagalang layunin ang sentro ng iyong isip. Maganda ang focus mo sa araw na ito. At ngayong araw rin, ikaw ay maaari na makatulong sa iyong mag-concentrate sa mga prutas at sa mga gulay na pagkain. Dahil ngayong araw, ang mga medyo merong addiction sa kape ay kailangang mag-ingat at lalong-lalo na ang sa mga alcoholic drinks para mas maging energetic ang iyong katawan at manatiling positibo ang iyong mga pananaw. Sa araw na ito rin, maaari na ikaw ay mangangailangan ng suporta dahil sa dami ng iyong iisipin. At ang pag-ibig at relasyon ngayong araw ay magiging mas maayos. Sa araw na ito, meron lang isang tao na close sa iyo na talagang gustong-gusto mong magbigay sa iyo ng karagdagang oras. Pero busy rin ang taong ito kaya maaari na meron mga konting tampuhan sa pagdating sa isyong relasyon at puso. Ang career at pera naman sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw masusuklian ang lahat ng iyong pagplano sa iyong pananalapi, ang lahat ng iyong hard work ay makakuha ng magandang bunga. At ngayong araw, maaari na mapagastos ka rin sa araw na ito sa mga bagay na may kamahalan. At ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 4, 18, 25, 27, 30, at 44.
Maganda ngayon ang enerhiya ng mga Taurus dahil sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor. Mananatili ito sa loob ng ilang araw kaya maganda ang focus mo pagdating sa iyong mga pag-aari, sa pera, sa negosyo at sa mga bagay na komportable ka at lalong-lalo sa iyong mga emosyon. Ngayong araw, maghahanap ang mga Taurus ng mga bagay na kaya ninyong i-predict, mga bagay na sigurado kayo, at sa araw na ito, mas practical ang mga Taurus. Maging mas maayos rin ang mood mo ngayong araw dahil ang iyong focus ay nasa iyong mga layunin sa buhay at sa iyong mga pangarap. Ngayong araw rin, mas maging responsable ang mga Taurus, lalong-lalo pagdating sa inyong mga obligasyon. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagbibigay ng karagdagang focus sa iyong mga trabaho. Ngayong araw, Taurus, maayos naman ang iyong mga konsiderasyon pagdating sa iyong pangangatawan at merong mga massage na makatulong sa iyong mga nararamdamang sakit ng katawan, at sa araw na ito, mas maraming tao ang magbigay ng kanilang admiration sa iyo. At ngayong araw rin para sa iyong pag-ibig at relasyon, maaari na mas maaakit ang mga Taurus sa araw na ito sa ibang kultura o kaya sa mga tao na galing sa ibang bansa. At sa araw na ito, mas passionate ka, mas makikita ang iyong mga emosyon, medyo mahirap itago ang iyong nararamdaman sa araw na ito. Para naman sa iyong career at pera, maraming tentasyon na lilitaw ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa trabaho. Kaya mag-ingat ngayon, siguraduhin na nagiging responsable ka pa rin sa iyong mga obligasyon, sa iyong career. At ngayong araw rin, maaari na ma-overwhelm ka pagdating sa isyong pera, kaya bantayan ang mga ito. At kung kailangan mo ng tulong o kaya payo galing sa ibang tao, ay hingin mo ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 7, 12, 21, 28, 36, at 42. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor Gemini at mananatili ito dito sa loob ng ilang araw. At ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas mapangunahan ka ng iyong mga emosyon ngayong araw. At sa araw na ito, meron ring pangangailangan ang mga Gemini na maunawaan ng ibang tao o kaya mabigyan kayo ng acknowledgement kung ano man ang iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, kailangan maghanap ng magandang pamamaraan kung paano mo ipahayag ang iyong sarili. Sa araw na ito, mas mapansin ng ibang tao ang iyong talento. At ngayong araw, magaan lang naman lalong-lalo pagdating sa bandang tanghali, mas maging magaan ang enerhiya. At sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang tapang, lalong-lalo na pagdating sa iyong personal power.
Maganda ang kagustuhan mong matuto at i-develop ang iyong mga talento. Maganda rin ang araw na ito para ikaw ay mag-aral, lalong-lalo na sa mga bagay na enjoy kang gawin. At sa araw na ito, ang mga Gemini ay magiging mas practical, nakakaroon rin kayo ng karagdagang motibasyon na i-develop pa ang inyong skills. At sa araw na ito, Gemini, maayos naman ang pangangatawan mo ngayon. Kailangan lang ingatan ang iyong mental stress. Marami ka kasing mga iniisip ngayon, naghahanap ng mga solusyon sa problema at maaari rin na nakakaapekto ito sa iyong trabaho. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, maaari na merong mga Gemini na papalapit na ang mga celebration. Merong mga anibersaryo ng kasal na magdadala ng personal fulfillment sa mga Gemini. O kaya merong mga Gemini na magkaroon ng bagong anak. At sa araw na ito naman, para sa mga single na Gemini, maayos rin ang takbo ng pag-ibig ngayon para sa inyo. Lalong-lalo na ang mga Gemini na hindi masyadong gusto ng ibang tao ay maaari na magkaroon ngayon ng healing. Para naman sa inyong career at pera, sa araw na ito, kailangang mag-ingat sa inyong mga gastos at mag-impok ng pera. I-save nyo ang inyong pera ngayon dahil napakalakas ng tentasyon na kayo ay bumili ng mga bagay na may kamahalan, kaya kailangan bantayan ang budget at iwasan rin ang sobrang paggastos. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 5, 14, 23, 35, 40, at 42. Maganda ang enerhiyang dala ng buwan ngayon para sa mga Cancer. Sa araw na ito, magiging mas pribado ang mga Cancer. Mangangailangan kayo ng karagdagang oras para makapag-isip, i-regroup ang inyong mga emosyon. At sa araw na ito, mahilig kang mag-explore sa kung ano ang available sa iyo. Makakatulong ito sa iyo para ma-relax ka. At sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang enerhiya, lalong-lalo pagdating sa pagtalikod sa mga bagay na nagpapabigat ng iyong emosyon, lalong-lalo na sa mga demanding na sitwasyon. Ngayong araw, mas magkaroon ka na malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa araw na ito rin, parang ikaw ay magiging natural ngayon sa kung ano ang iyong mga magagandang pananaw pagdating sa mga intimate na relasyon. Sa araw na ito, Cancer, maganda naman ang daloy ngayon ng iyong pangangatawan. Sa araw na ito lang, kailangan bantayan ng mga Cancer na merong diabetes, bantayan ang inyong mga kinakain na medyo mataas ang sugar.
At i-monitor kung ano ang iyong mga nararamdaman ngayon. Siguraduhin na nakakakain kayo ng mga balansing pagkain. Para naman sa inyong pag-ibig at relasyon, maganda ang takbo ng enerhiya ngayon ng pag-ibig para sa mga Cancer. Exciting ang passion ngayon ng mga meron ng kapartner. At sa araw na ito, maaari na merong mga Cancer na nagpaplano na isurprise ang kanilang mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagbibigay ng karagdagang debosyon pagdating sa iyong love life. Ang career at pera sa araw na ito para sa mga Cancer ay kailangan ng disiplina sa sarili. Marami kasing mga disillusion sa araw na ito, merong mga akala na hindi pala tama at sa araw na ito, malakas ang tentasyon pagdating sa mga gastos. Kaya kailangan bantayan ang budget ngayong araw at siguraduhin na hindi ka mapahamak sa iyong mga gastos. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 2, 8, 13, 33, 40, at 44. Maganda ang enerhiya ngayon ng mga Leo dahil sa araw na ito marami kang makukuhang kooperasyon galing sa ibang tao at ngayong araw marami ang gustong tumulong sa iyo na bigyang solusyon ang mga problema. Ngayong araw mas sincere ang mga Leo lalong-lalo pagdating sa inyong mga relasyon at ang malakas na impluwensya ng buwan sa iyong sektor ang makatulong sa iyo na mag-improve ang iyong mga connection. At ngayong araw, natural ang takbo ng mga networking, maraming mga magagandang ideya sa inyong teamwork at marami rin kayong matututunan. Maganda ang focus ninyo sa pagdala ng balanse at equality sa mga tao. Ngayong araw, mas ma-realize mo ang iyong lakas pagdating sa iyong mga relasyon at ang iyong connection sa iba. Maganda ang iyong mga emosyon ngayong araw at sa araw na ito, medyo kontrolado ng mga Leo ang kanilang mga desisyon. Sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga magagandang advice galing sa ibang tao, lalong pagdating sa mga pagkain, sa pagtulong sa iyo na maging healthy o kung paano ka makapag-relax para mawala ang stress. At ngayong araw, ang iyong kapartner, pagdating sa isyong pag-ibig ay hindi masyadong nagbibigay ng atensyon sa iyo. Maaari rin na ngayong araw kailangang tulungan ang iyong sarili na ipamper mo rin. Ipakita ang iyong pagmamahal at concern sa iyong kapartner. At ngayong araw, ipakita rin sa kanya ang iyong pag-unawa, iparamdam na nauunawaan mo dahil maaring meron rin pinagdadaanan ang kapartner ng mga Leo sa araw na ito. Ang career at Iyong pera ngayong araw ay maayos. Sa araw na ito, maaaring makakuha ka ng magandang solusyon pagdating sa iyong problema sa pera. At sa araw na ito rin, merong mga finances na kailangan mong kontrolin, lalong-lalo na ang mga utang. At siguraduhin na ikaw ay gumagawa ng mga maayos na desisyon pagdating sa pag-handle mo ng iyong pera. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 9, 12, 15, 19, 34, at 42. Magaganda ang mga proyekto at meaningful ang mga project ngayon ng mga Virgo. Sa araw na ito, maganda ang iyong motibasyon, lalong-lalo sa pag-improve ng iyong reputasyon. Sa araw na ito rin, mas maging malinaw sa iyo kung ano ang iyong halaga sa mundo at sa ibang tao. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor, mananatili ito dito sa loob ng ilang araw at ito ang makatulong sa iyo na magkaroon ng mga magagandang ideya para sa iyong mga plano, sa iyong mga pangarap. Ekselente ang araw na ito para ikaw ay matuto rin sa kung ano ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay nagkakaroon ng mga magagandang pag-iingat pagdating sa iyong pangangatawan, lalong-lalo na sa iyong mga kinakain. At ang mga Virgo na nagmamaneho, kailangan maging maingat ngayon sa daan, maging defensive driver, at meron kasing maaaring mga minor accident sa araw na ito, kaya kailangang iwasan ang mga ito. Maging conscious sa iyong mga pagliko at lalong-lalo na sa kung gaano ka kabilis magmaneho. At ngayong araw rin, kailangan mag-relax lang sa tahanan at tapusin ang mga trabaho na kaya mong tapusin sa tahanan. Ang pag-ibig at relasyon ngayon ay maganda. Sa araw na ito, maganda ang romance energy ng mga Virgo. Magiging mas meaningful ang iyong mga relasyon ngayon. Mas maunawaan mo ang iyong kapartner. At nito mga nakaraang araw, medyo hindi ka nagbibigay ng karagdagang oras at pansin sa iyong mga minamahal. Pero sa araw na ito ay mapagtuunan mo ito ng panahon. Ang iyong career at pera, mas charming ang mga Virgo ngayong araw. Mas maganda ang inyong connection at ang inyong pananalita sa ibang tao. At ngayong araw, ikaw ay nakakatulong na magdala ng kasiyahan sa ibang tao. Maganda ngayon ang iyong mga pananaw at sa araw na ito, very effortless ang iyong mga tulong o kaya ang mga payo na ibinibigay mo sa iba. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 5, 14, 24, 31, 39, at 40.
Malakas ang epekto ngayon ng moon sa iyong spirit sector, Libra. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na ma-enjoy mo ngayon ang iyong pagbahagi ng iyong mga pananaw. Palaban ang mga Libra sa araw na ito at maging bukas. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang interest sa iyong advice sa ibang tao, sa mga ideya na iyong ibinibigay, at sa araw na ito, marami ring mga tao ang mas ma-inspire ng dahil sa iyo. Ang iyong mga relasyon ngayong araw ay magdaragdag ng karagdagang encouragement sa iyo at karagdagang lakas ng loob na gawin kung ano ang iyong mga plano. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang oras para sa pag-isip ng mga bagay na makakatulong sa iyong kalusugan. At sa araw na ito rin, maaari na merong mga Libra na mas maging seryoso pagdating sa kanilang ehersisyo. At para sa inyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maraming mga tao ang umaasa sa ibang Libra, lalong-lalo pagdating sa isyong pera para sa inyong pamilya. Kaya ngayong araw, ang focus mo ay mapunta sa iyong pamilya, sa iyong mga plano para sa kanila at sa iyong pag-unawa sa kanilang mga pangangailangan. Kaya lamang sa araw na ito, huwag masyadong mangamba dahil sa araw na ito, ma-meet mo naman ang mga expectation nila sa iyo. Ang iyong career at pera ngayong araw, maaari na merong mga bagong proyekto sa araw na ito, maaari rin na merong mga maulit na trabaho. At sa araw na ito, ikaw ay maaaring magmadali ngayon, kaya bantayan ang iyong mga trabaho, ang iyong mga ginagawa, at siguraduhin rin na hindi ka masyadong umaasa sa ibang tao pagdating sa trabaho at manindigan sa iyong mga paniniwala, lalong-lalo na pagdating sa pera na iyong pinagsikapan. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 5, 12, 24, 27, 35, at 39. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong intimacy sector, Scorpio. Ito ang mga enerhiyang magdulot sa iyo na magigising ang mga nakatagong emosyon, ang mga emosyon na isinantabi, at sa araw na ito, maaari na makapag-focus ka sa mga oportunidad na may kinalaman sa iyong pamilya, sa tahanan, sa inyong usaping pinansyal, sa mga malalapit mong relasyon. Sa araw na ito rin, mas mapansin mo ang mga bagay na dati ay hindi mo masyadong napapansin. At sa araw na ito, mahalaga na mag-obserba lang muna at mag-aral kung ano ang mga sitwasyon bago ka gumawa ngayon ng mga desisyon. Ngayong araw, magaling ang mga Scorpio sa paggawa ng mga oportunidad para sa kanilang sarili. At ngayong araw kasi nakafocus kayo sa inyong seguridad. At para sa inyong kalusugan, marami kang ma-realize ngayon pagdating sa mga healthy habits. Medyo matigas ang ulo ng mga Scorpio pagdating sa kalusugan, At sa araw na ito, maaari na kailangan mo ng tamang pahinga, lalong-lalo sa gabi. At ngayong araw rin, siguraduhin na ikaw ay kumakain ng mga balance na pagkain. At para sa iyong pag-ibig at relasyon, maganda ang pag-ibig ngayon dahil ito ay maging sanhi ng mga magagandang inspirasyon. Magbibigay ito sa iyo ng karagdagang tatag ng loob, lalong-lalo sa mga bagay o sa mga sitwasyon na medyo mahihirap. At sa araw na ito, merong mga konting hindi pagkakaunawaan pagdating sa mga relasyon, kaya maging maingat ngayon, Scorpio. Siguraduhin na mapag-usapan agad-agad kung meron mang mga problema para hindi ito lumaki at lumala. Sa araw na ito, para sa iyong career, maganda naman mag-improve ang iyong individual na trabaho. Ikaw ay magiging alerto ngayon sa mga concerns ng ibang tao at sa araw na ito rin, ikaw ay gumagawa ng mga karagdagang pag-research, lalong-lalo pagdating sa paggastos ng iyong pera. Mas maging responsable ka ngayon sa iyong pananalapi. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 8, 12, 13, 40, 41, at 43. Ang moon ngayon, Sagittarius, ay pumapasok sa iyong partnership sector. Kaya sa araw na ito, ikaw ay makapag-focus sa iyong mga relasyon, sa iyong connection sa komunidad, sa ibang tao, at ikaw ay maghahanap ng harmony at balance. At mas friendly ang mga Sagittarius ngayong araw, mas bukas kayo sa inyong mga pananaw, ikaw rin ay nagkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili, lalong-lalo pagdating sa iyong mga relasyon. At sa araw na ito, mas nagiging considerate ang mga Sagittarius, inuunawa ninyo kung saan nanggagaling ang mga nararamdaman ng ibang tao. At ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang motibasyon ngayong araw dahil sa araw na ito, mahilig ka kasi na mag-aral ngayon, magbigay ng pagpapahalaga sa ibang tao. At ngayong araw, ikaw rin, Sagittarius, ay nagkakaroon ng mga magandang pananaw pagdating sa iyong mga kinakain, sa iyong katawan. At sa araw na ito lang, iwasan ang sobrang pag-inom ng alkohol at maging moderate sa iyong approach ngayon pagdating sa iyong mga kinakain at sa iyong mga iniinom, sa mga bagay na makakaapekto sa iyong kalusugan. Ang pag-ibig at relasyon ngayong araw ay maganda dahil sa araw na ito, ang mga Sagittarius ay hindi takot na magsimula ng diskusyon, lalong-lalo sa kanilang mga kapartner. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng malalim na pag-unawa At ito ay makakatulong na mapalakas ang inyong mga relasyon ngayon. At maging sa mga kaibigan, kung ikaw ay single na Sagittarius, mas open-minded ka sa araw na ito at hindi ka takot na sumubok ng mga bagong bagay. Ang career at pera para sa mga Sagittarius ngayong araw, medyo hindi mapakali ang mga Sagittarius sa trabaho. Meron ring mga Sagittarius na mararamdaman nila ang kakulangan sa pagiging kontento pagdating sa kung ano ang nagaganap sa trabahuan at maaari na hindi ka masyadong makapag-focus ngayon. Meron ring mga Sagittarius na malakas ang tentasyon sa araw na ito na gustong umalis sa kanilang tinatrabahuan. At ngayong araw rin, maaari na merong mga major career decisions, kaya siguraduhin sa araw na ito, mapag-isipan mo ng ayos kung ano ang gusto mong gawin pagdating sa iyong career at lalong-lalo sa iyong mga gastos. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 5, 11, 18, 26, 37, at 40. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor ngayong araw, Capricorn. Mananatili ito dito sa loob ng 2 araw at ikaw ay maging mabusisi sa mga detalye ng iyong buhay. At mas madali sa iyo ngayong araw na maging produktibo, matatapos mo ng maayos ang iyong mga trabaho. At sa araw na ito, malakas ang sense of purpose ng mga Capricorn. Motivated kayo sa inyong mga trabaho ngayong araw, lalong-lalo sa inyong mga responsibilidad. At sa araw na ito, empowered ang mga Capricorn, nagiging organisado kayo sa inyong mga ginagawa at ma-enjoy nyo rin ang inyong sarili. Pagdating sa bandang tanghali, lalo kayong maging practical, lalong-lalo pagdating sa mga bagay na pwede niyong maitulong sa ibang tao. Maganda ang inyong sense of power sa araw na ito. At para sa inyong kalusugan, mas nagiging strikto kayo pagdating sa inyong mga kinakain at maaari rin na merong mga pagbabago ng dieta sa araw na ito. At ang iba naman ay mabigyan ng karagdagang encouragement na sundin ang mga healthy routine para sa inyong kalusugan. At para naman sa inyong pag-ibig ngayong araw, nako, mag-ingat Capricorn, malakas ang tentasyon sa araw na ito. Dahil ngayong araw medyo hectic kayo sa trabaho, hectic ang schedule, at ang iba ay hindi nyo masyadong mapansin ang takbo ng inyong pag-ibig. At sa araw na ito, maging bukas lang sa iyong kapartner dahil ma-enjoy mo pa naman ang iyong mga ginagawa. Baka akalain ng kapartner na iba na ang iyong mga ginagawa at mawala ka sa focus sa iyong mga commitment. At sa araw na ito, ang iyong career at pera ay maayos. Marami kang matapos ngayon na trabaho, lalong-lalo na ang mga trabaho na nakapending. At sa araw na ito, maganda ang iyong commitment sa iyong trabahuan. Makumpleto mo naman ang iyong mga gagawin. Ang kailangan bantayan ngayong araw ay ang issue sa pera. Medyo mabigat at medyo mabagal ang pasok ng pera ngayon, kaya mahalaga na magaling kang mag-budget.
At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 4, 12, 25, 34, 37, at 43. Ang moon ngayon, Aquarius, ay nasa iyong creative sector. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas masaya at mas expressive ka sa iyong mga ginagawa. Malakas ang iyong focus at paborable sa iyo ang iyong mga ginagawa ngayong araw. Malakas ang sense of balance ng mga Aquarius sa araw na ito. Nagdadala ito ng karagdagang kumpiyansa sa sarili at mas mag-improve ang iyong mga pananaw sa buhay. Ngayong araw, mas loving, mas friendly, at mas magbibigay kayo ng karagdagang oras sa mga taong mahal ninyo. Ngayong araw rin, maging mas makabuluhan ang inyong mga bonding sa ibang tao. At sa araw na ito, mas independent ang mga Aquarius. Hindi kayo masyadong umaasa sa kung ano ang gusto ng iba. Ginagawa ninyo kung ano ang gusto ninyo. At sa araw na ito, ang kailangan bantayan ang iyong mga kinakain. Siguraduhin na healthy ito dahil ngayong araw, merong tsansa na kayo ay magkasakit sa tiyan. At ngayong araw rin, mas makakatulong sa inyo na kumain ng mga simpleng pagkain, mga pagkain na walang masyadong preservative, at siguraduhin rin na kayo ay umiinom ng sapat na tubig. At iwasan muna ang mga alcohol sa araw na ito. Ang pag-ibig at relasyon ngayong araw ay maganda dahil sa araw na ito, ang kapartner ng mga Aquarius ay magpapakita ng unconditional love at support. At marami ka ring matututunan ngayong araw. Kailangan lang alalahanin palagi ang iyong mga prioridad sa buhay, lalong-lalo pagdating sa iyong mga relasyon. At ang kapartner, kung meron mang mga tsansa na hindi nyo masyadong maunawaan, huwag mag-judge agad-agad. At sa araw na ito, para sa iyong career at pera, maaari na merong mga Aquarius ngayong araw na nagbabago ang direksyon ng takbo ng kanilang career. Merong mga Aquarius na nagpapasa ng mga bagong mga application sa bagong trabaho naman. At sa araw na ito, ang focus ninyo ay makadevelop kayo ng magandang pamamaraan na mapalakas ang pasok ng pera sa iyong buhay. At magiging maganda naman ang resulta, magiging positibo ang inyong concentration pagdating sa trabaho at ang pera ay magiging maayos. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 2, 10, 15, 24, 36, at 41. Ang moon ngayon, Pisces, ay pumapasok sa iyong home sector. Kaya ngayong araw, ang focus mo ay nasa iyong tahanan at sa iyong pamilya. Ngayong araw, ikaw rin ay maghahanap ng mga kalmadong pamamaraan at mga paraan kung saan makapagbigay kayo ng komportableng pamumuhay para sa inyong minamahal. At sa araw na ito, makapagpahinga kayo. Merong mga simpleng aktibidad ngayon na pabor sa inyo. Marami kayong madiskubring pamamaraan para mag-heal, De-stress, talikuran ang mga toxic na tao, toxic na mga sitwasyon, at maging komportable sa araw na ito. Very productive ang araw na ito, Pisces, so hindi masasayang ang inyong oras. Ang inyong relasyon sa ibang tao ngayon ay maayos, ang iyong commitment sa iyong kapartner ay maganda rin, at ngayong araw rin, ikaw ay mahilig na ipahayag kung ano ang iyong nararamdaman. At sa araw na ito, malakas ang passion ng isang pagsasama. Ang mga single na Pisces ngayong araw ay happy rin sa kanilang mga ginagawa sa buhay, lalong-lalo pagdating sa kanilang pamilya. At ang inyong kalusugan naman ay nagiging mas maayos, meron kayong balanced diet, at maganda ang pag-check up ninyo sa inyong mga katawan at nagkakaroon rin kayo ng mga magagandang oportunidad pagdating sa trabaho. At ang pera, kahit na medyo mabagal, ay nagiging rewarding rin naman, nakakaraos rin naman sa inyong mga ginagawa. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 10, 18, 23, 35, 39, at 43. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.